Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ating pong petsa para po ngayong May 3, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers dyan, sa mga followers po natin, sa mga bago pa lamang po sa ating sumada sa petsa, ay maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, dito po sa May, yan po ay 5. 3 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 5 is 5. 0 plus 3 is 3. At 2 plus 4 is 6. Dito pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. 5 plus 3 is 8. 3 plus 6 is 9. Ganun din po sa bandang baba. 8 plus 9 is 17. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong 17. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dyan. Add lang natin. 5 plus 3 plus 6 is 14. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin itong matayaan. 14, 17 o kaya naman ay 17, 14. Ayan, pwedeng-pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits din po sila, 14 at 17, simplify muna natin bago natin isumada. Ayan mga idol, sa 14, 1 plus 4 is 5. At dito sa 17 ay 1 plus 7 is 8. Yan naman yung isusumada natin, 5 at 8. Ayan, unahin natin ang 5, kukunin muna natin yung 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan ang 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5 at 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, dito naman sa 8, kukunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin ang 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8 at pwede rin ang 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong May 3. Ayan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 8, 17, 26 at 35. Ayan, rumble lang natin yung mga numbers na ito. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin mga kombinasyon, mga numero na pwede po nating matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha natin ang 14 at 25.
Then 8, 8 at 23. Then 14 at 26. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dyan. At kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po itong mga numerong nakuha natin dito, ay pwede rin po mataya yung mga yan. Ito rin po yung mga numero na tinatayaan ko po dito sa aming lugar. At pwede rin po tayo kumuha o magdagdag pa kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero dito. Dito sa mga naka-encircle po natin mga number dyan sa taas. Ito po, ayan, rumble lang po natin sila. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 3, 2024. Maraming maraming salamat po. At bago po tayo magtapos sa mga nag-request po ng ating advance sumada, hindi po muna tayo makakagawa yan. Siguro sa mga susunod na araw o buwan, ganyan. Depende po sa schedule po natin at sa mga oras po natin. Ayan, pasensya na po. At ayan, hanggang dyan na lang po ang ating sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.